Bagong taon na naman, bagong taon na resolution. Iba-iba tayo ng pananaw sa buhay. Basta ako, to ako, nagsisimula ng maliit na negosyo. Ako pala si Negro. Tara, sama ka sa biyahe ko. Di na kailangan ng malaking halaga sa ganitong negosyo. Sabi nga nila, kailangan mong magsimula sa maliit. Sa unang araw ng taon, nagtinda ako.
Sa tatlo.
Habang sa pag-aayos ko, may bumili na agad. Salamat sa unang bumili dahil sa kanya, mas nagkaroon ako ng lakas loob na magbenta.
Magkano po yan, bente? Magkano isa?
Di man ako yayaman sa ngayon o dadami agad ang pera ko. Pero di ako titigil hanggat di ko naabot ang pangarap ko. Di ko na napapansin, ubos na pala ang mga paninda ko. Sa awa ng Diyos, natapos ako sa pagtitinda ng walang aberya. Nakakapagod pero masaya. Di mahalaga kung malaki o maliit ang negosyo mo. Basta importante, sinimulan mo. Ito pala si Negro. Salamat sa pagsama mo.